Nagpasalamat ang lokal na pamahalaan ng Daet sa Camarines Norte sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo matapos ipagamit ang mga kapilya bilang evacuation area. Sa gitna ho yan ang pananalasa ng Bagyong Pepito. Agad din nagpaabot ng tulong ang I N C sa mga residente na apektado ng bagyo sa naturang lalawigan. Mar Gabriel sa Balita.
Ang apat na raang pisong kita kada linggo mula sa paglalabada ang tanging inaasahan ng mag-asawang si Tatay Ernesto at Nanay Eleanor Teves. Dito nila kinukuha ang pambili ng gamot at pagkain nila sa araw-araw. Pero nahinto ito nang salantain ng magkasunod na bagyong Kristine at Pepito ang kanilang lugar sa Mercedes, Camarines Norte.
Mahirap talaga. Minsan pag walang-wala, ay wala din.
Mga kamag-anakan, kung may, may isda dyan na galing Mercedes, nahingi na lang kami.
Nahingi na lang kami. Binibigyan. Wala.
Walang padala yun. Tatagaan namin yung isang platong isda.
Pag walang padala.
Yun, pangulam namin dalawa.
Kaya naman laking tuwa at pasasalamat nila nang maghatid ng tulong ang Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng Lingap sa Mamamayan.
Sobrang hirap pag naman ngayon ang panahon. Malaking bagay ito. Gaya ko, gaya ko, wala akong hanap buhay, may sakit pa. Malaking bagay ito.
Sabay-sabay na Lingap sa Mamamayan ang isinagawa ng Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang bayan sa Camarines Norte.
Mahirap po. Lalo pa po pag ganyan na may sakuna. Ang hirap po. Minsan po wala na pong ma makakain at wala nang wala pang trabaho kasi po dinaanan ng mga sakuna. Kaya po itong mga lingap pong ito, malaking tulong po ito para sa amin.
Malaking tulong po sapagkat sa nagdaang kalamidad ay kapos-kapos talaga.
Maging ang mga liblib na dako, gaya sa sityo na ito, sa Barangay Bagasbas sa bayan ng Daet, na binaha sa kasagsagan ng magkasunod na bagyo, hinatiran din ng tulong ng Iglesia Ni Cristo.
Ang karamihan po sa mga nandito ay hindi po kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kung meron man pong mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo ay ilan lang po. Pero dahil sa wala naman pong pinipili ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo, kaya nagpasya po kami na puntahan po sila at maipadama po sa kanila ang paglingap po ng Iglesia Ni Cristo.
Nagpapasalamat po kami sa dala niyong tulong dahil ito po ay malaking tulong sa aming pamilya. Gawa na po ang Tuwing ganitong may disaster na dumadaan, affected po talaga kami. Lagi po kasing binabaha dito sa lugar na.
Ang ilang residente napahanga pa sa mabilis na pagtulong sa kanila ng Iglesia ni Cristo.
Po ang talagang hindi mo inaasahan na napakahirap po una-una yung daanan. Ay ko, paano nakapasok mo? Siyempre, hindi ka makakapasok doon sa gate, gawa ng may aeroplano, may helicopter. Pero sa ano, mga tulong-tulong po na nakita ko, mga pasan-pasan nila na yung galing pa doon sa pat. Kulang-kulang po isang kilometro yan eh, galing sa labas.
Mahalaga po yung lingap kasi uh, dahil nga po katatapos lang ng bagyo, yung iba hindi nakapaghanap buhay.
Bukod sa pagbibigay ng lingap, nakatulong din ang Iglesia ni Cristo sa pagkalinga sa mga evacuee sa kasagsagan ng Bagyong Pepito. Ipinagamit ang mga compound ng gusaling sambahan para maging evacuation area bilang tugon na rin ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa kahilingan ng lokal na pamahalaan ng Daet.
Lubos na nagpapasalamat na magamit po natin yung mga pasilidad na ito bilang isang ligtas na lugar. Pangalawa din po, malaking tulong din po kasi na naibigay sa amin na naging bahagi kayo sa nag-disseminate sa ating mga kababayan na mag, sa mga nakalipas na kalamidad na makikita po natin buo yung structure niya. Uh, wala po tayo nakita na lumipad, na yero, at makikita din po natin na uh, wala pa tayo, dito sa lalawigan po ng Camarines Norte, wala pa ako nabalitaan na lumubog sa baha. Kasi ay malaking bagay din po sa amin na pwedeng mag-okupa na ng mga kababayan po natin at lig- maging ligtas po sila sa oras ng kalamidad.
Sa datos ng Daet M D R R M O, umabot sa twenty-six thousand five hundred eighty-nine na pamilya o higit sa one hundred sixteen thousand na mga individual ang naapektuhan ng Bagyong Pepito. Kasalukuyan pa rin nasa ilalim ng state of calamity ang buong bayan matapos ang pananalasa noon ng Bagyong Kristine. Mula dito sa Camarines Norte, Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.